Sige po. Boss Llamas. Na magaling na ano to. Mag-wiring. Sa kasi pinapalitan to, boss, dito? Ito, magaling mag-wiring ah. Si Boss Llamas. Nasa YouTube yan. Sikat sa YouTube. Taga rito rin yan sa Pampanga, si Boss.
Ang tawag
Oh. Diyan ko pinagawa yung Beat Honda ko. Until now, hanggang ngayon, okay pa. Malupit niya sa wiring. Sikat na sikat sa YouTube yan si Boss Llamas. Ang daming followers niyan. Ako number 1 na ako dun.
Daming basher.
Ah, daming basher. <laughs> Doon naman mahal yung mga basher eh, no? Kaya, marami kang basher, marami, mas sikat ka eh, boss. On? Kaya on niya. Wala.
Ay, hindi. Ito.
Malupit yung tester niya. Dito tumino yung Beat Honda, ha? Tagal na. Sa kanya tumino yung Beat Honda ko eh. Hindi na namamatay dati pag ano sa wiring. Malupit to. Si Boss Llamas. 100 lang yan. Ang patikan na wiring. Thank you. Thank you, boss. Marami na naman kikitain niya.